Ay, anto men
Ayan, ito yung
di usar da di anak.
Dito, etag ng Canada. Ang kagandahan lang, puro lean. Wala siyang taba. Ayan, ginawa nilang etag.
Anto pa yan, exercise da.
Nagpipitas kami ng ampalaya at dahon ng ampalaya para sa sardinas. Yung bunga para sa pakbet. Magpapakbet kami ngayon. Ayan, ang daming bunga nito ng ampalaya.
Daytoy sili, naimas ti ko, daytoy ni, oh, tinola.
Nagdakkel met daytoy nga bunga na.
Tarong?
Daytoy paria. Ay, ang lalaki ng sili.
Daytoy ikakan da idiay kanenda. Daytoy, adu kasti da.
Awan.
Naimas nga papakan da, di na narasang di.
Nagpipintas ti mula da ditoy Canada. Nagpipintas. Ayan.
<clears throat>
Ay, adda pay gayam pipino.
Ay, dito, pipino to.
Meron pa?
Madi ngamin no matangkenan daytoy.
Napan nagburas ti gay, hanga kimmo.
Napan kami nagburas idiay han mi nga mula.
Matanda man na dati.
Mampuga si urbasa, papait ya urbasa. Abay, urbasa mo siya.
Yan. Ay, ito.
Asimon.
Pipino. Organic.
Cucumber.
Ang hirap. Oh, ayan, napitas ko na siya. So, ayan, kinakain ko yung, ang sarap, manamis-namis yung sariwang pipino.
Ay, oh. No, hanggang pa, tumab ada taki kanan.
Yung pinitas namin.
Makonsensya, ustan ani.
Manamis-namis. Tapos juicy.
Awa na Vancouver, ay, insan no, tinggawa, imbaga na, eh. Insan no, eh, apun ano sumurot met, eh.
Sina-sina magluluto ng panghapunan. Pakbet at saka dahon ng ampalaya with sardines.
Ay, tara, tara. Narigat no half. Cheerleader. Cheerleader.
Dalawang chef. Ako lang ang taga-video. Ayan.
Amin tong tuyo on sardinas.
Aha. Makakurang pa ito din.
Ayan, Ligo Sardines from the Philippines. Suportahan ang ating sariling produkto.
Nangina? $2? Ano, di Pilipinas?
Mano, $2?
Dito raw, yung isa, $2 kanina.
80. Pwede transportasyon.
$2 times 42.
$1.42.
Double price.
Ti nangina ti plate ng siya.
Ano bagay, 80, 80 plus.
Pan-export. Paminta.
Paminta.
Dan, kun usa. Ayosa.
Paminta?
Ano naman ito sa usog sardinas sumasabawan.
Paminta.
Asisigingan anti angat, ay anti ali.
Nakikikusina lang kaya naghahanap kami ng mga gamit. Ayan, ito.
Kuna nga haan ka gusto ti McCormick. Ayan na ti McCormick, ang McCormick dito.
What happened with the McCormick? Here is the paminta.
McCormick is not, it's all chemicals, that's what they say.
So, pag pinanguton inuto ta ko, adin kinagaso kaya. Kinaapoy na.
<laughs> Ayan, ang sisipag yung mga dalawang chef.
Ay, oh.
So, let's put back the black paper into cabinet.
<laughs>
Ay, salamat manen Apo Diyos, iti daytoy nga taraon. Bendisyon naman ang nagitay agtatrabaho nga paggapuan dagiti taraon. Ikkam isuna ti pigsa ken salun-at nga inaldaw-aldaw. Ket bendisyon nam daytoy nga taraon, ta maipay iti salun-at ken pamigsa mi nga trabaho. Dawaten mi dagitoy a maigapu iti nagan ni Kristo nga Apo mi.
Amen.
Amen. Mangan.
Ah, mano?
Wala, tayo pasa ta sino ka?
Ano
Uno ka.
Come on.
September, October.
Ayo, ayo, tamang tako.
September.
Angin tako, na talagang
Pasin na hindi na.
Ano yan? Doon na mana. Sa September.
pipiya o ka, ano ka?
Balik na sa ako na experience ko sa factory. Ay, o, di starting man hindi na siya kailangan yun.
Mangunin kayo tayo taon.
Ay, kumpul mi yan. Man is man. Mga ba 2 weeks, 2 weeks yan. Di ba?
So nga may tinhamon ta diri-diri nung panglabi.
Hindi maganda kung ano ka.
Ana shifting kawas.
Come here now. What would you like?
Ah, oh.
Kanan nyo na, babayatan ka na ka.
Oh, you want to mama? Okay.
Sa ako mo ko na manginak si asom iso nga, ano ka?
How many food?
Ako na, masapul ko na pala.
Adi ka mga sa aso.
Oh.
Ay kaya nga napulitin ng pato sa Pilipinas mo kamaati.
<laughs>
Panay nun, tsaka dyan na tourist na idon.
So, ayan.
Kaya palang mambayo si Pilipinas si
<laughs>
Oo.
isu yan ka.
Nuwintero kay mapanong si Pacquiao.
Ay tamang.
Kain tayo.
Coffee, na coffee.
Dito ako sa Guelph.
Coffee, no?
Bumisita sa
Okay, ba mo kasi kiyasan taon ni mana tamang rin.
kamag-anak ng asawa ko. So ito eh, ampalaya at sardinas, ang sarap.
Ano? Ano?
Sarap. Ang ampalaya dito, ang lalaki ng mga dahon pero walang pait. Hindi siya mapait. Ayan.
So, how is it? Madamdama na kanong mga dagita bulog.
Hmm?
Oh my God, thank you very much.
Magkantiyan oh.
Oh my gosh. How is the food? Kaya ako kontrol ako na sino tang pero.
So ito, yung pakbet hindi makita. Ngayon, ito lang kainin namin. Kainin ko pala kasi ano, hindi na ako kakain ng kanin.
Ito man yung red rice. Dama red rice. Oh. Tulo na kasi.
Ay, naimas.
May amnat na mga anak ko.
Cholesterol to.
Naimas na iti pakbet.
Naimas eh. Meron ko dati ito yung sardinas man.
Sarap.
Awang bait na.
Awan ta kwa.
Awan.
Ni
Siya tagluto ti kastoy pero mi nga mo makan. Ito parang ya.
Oras ako. Kamapapaya man tuno ka, karabasa.
dati sili at baka nung taluting ka ko. Pumait ay tanong ko ah. Pumait, pumayag.
Sarap ng pait ng ampalaya.
Kaya ko nagluto ti gabi. Awan man eh, nagatol.
Ay siya pa, tiyak na. Kasamot lang kanyak. Namnamin sana kalawa nga.
Agpalo.
Nya di ay tubo na.
Oo.
Habal gamin dito eh. Natamkon. Ito. Kanyo ditiktikon, ipisok nyo lang kinalaban nyo hanggang maderder. Mga ikas-kastik, kada ikas-kastik. Sumatin sula.
Agluto kanto nga raw.
Hmm?
Ginataan nga ako.
Ay, di ko, ginataan. Tatan aji hanan alarm.
Natapos kami ng hapunan at kami ay nagliligpit ng kusina.
Yung amod. Amod di asok na. Amod di asok na.
Ayan.
Atol. Atol ka pa di.
Nagliligpit na kami sa kusina ng may kusina.
Na, ha, asok lawa pa na na umapon niya mahaji asok di kumimutak ta haji alarm na imbasin na.
Thank you for watching. At kung bago kayo sa aking channel, paki-click like and subscribe.
Hakin kalo tatan siya di ruangan ta. Pay pa pay pay ako imapat lang haji nanan alarm. Jumatong December Manasing mo ko, nasungsung na tayo bakot si Jiting hindi.
And click the notification bell for the next upload.
Ay nakita, di ba kaya ka ang pa sunod na.
Para updated kayo lagi. Bye-bye!